Kabili.
Ano bibili mo? Hi guys, kumusta kayo? Ayan. May dalawa naman ako ditong bisitang maliit na makulit. Hi!
Hi.
Ayan. So, nagyayakag na naman bumili si Chachi. So, gagawin natin ngayon ay bibili tayo sa
Tindahan.
Ito yung basket.
Ha?
Basket mo. Pakita mo. Ayan. <laughs> Ay, basket si Nene. Ano bibilhin? Coco Crunch? O, bilis, labas na, labas na. Maglalakad ah. Ayun, tsinelas mo. Ayun, tsinelas mo. Bilis. Suot mo yung tsinelas mo. Pasuot mo kay Chachi yung tsinelas. Ayun oh, hindi kita ibibili. Sige ka. Suot mo na yung tsinelas ni ate. Bilis. Oo. Suot mo na, bilis. May hawak ako. Suot na, bilis. Iwan kita. Oh, suot mo nga. Oh, alis na kami ni ate. Ayaw ma? Ay, gusto magpakarga. Yan ang arte nito. Gusto lagi si Buhat. Ayan, naligo na siya sa bahay. Mauna ka na, bilisan mo. Ano bibilhin?
Coco Crunch.
Tapos,
Mga pagkain lang.
Ano pa?
Coco Crunch.
<laughs> Coco Crunch lang. Ay.
Di ako na, bibili pa rin kami.
Yan siya. Saan tayo bibili na eh?
Sila Ate Grace.
May dala ka pang basket eh. Pupunuin mo ba yan?
Oo.
<laughs> Huwag mong pupunuin yan. Putik-putik eh. Hindi mo naman lilinisin yung tsinelas mo.
Ayoko pa.
Kakalinis ko lang yung isang araw. Ayan. Kami dadaan. Sila Ate Grace kami bibili. Ito tamad to maglakad eh. <laughs> Tamad na tamad to maglakad. Dapat eh. Mamaya, uuwi na ha. Ha?
Sabi ni Papa, ano, diyon muna ako. Pati si Chachi.
Doon kayo magpapasaway.
Doon muna daw Kaming dalawa.
Doon kayo magpapasaway.
Dahil wala pa si Papa.
Sige. Darating na yung maya-maya. Bigat-bigat mo, pakarga ka pa ng pakarga.
Andito na.
Yan, bibili kami.
Kabili.
Ano bibili mo na eh?
Ito. Tapos ayun yung Piattos.
Ay, bawal chichirya. Pabili ng dip-dip.
And dip, dip. Dip, dip. Isa, saka isang Coco Crunch. May Coco Crunch ba?
Wala na.
Wala nang Coco Crunch.
Eh, tas ano nga. Ito.
Alin?
Ano?
Ah, dalawa ng dip, dip.
Mm-mm.
Tapos Yakult daw. Ilan na yan?
Dalawa.
Dalawa. Saka Yakult. Ano pa, Iki?
Ano?
Meron na nga. Ano pa? Okay na yan? Saka hindi.
Tas honey.
Alin?
Tas honey nga.
Pabiling honey. Dalawa. Isa kami.
Tas dalawang honey.
Sa'yo pa, Chi. Ano pa, Chi? Meron na nga. Ano pa? Okay na yan. Bayaran mo. Kuha ka dyan pera.
Magkano?
Magkano lahat? Po. Yan, bigay mo yung 50. Ayan.
Ito?
Oo. Isa lang. Isa lang. Sara mo ulit yan. May sukli pa yun. Walang Coco Crunch. Lagay mo ulit sa wallet. Sarado mo na. Oo.
Lang.
Uwi na tayo. Babalikan. Uwi na kayo?
Ah, ah.
Ha? Uwi na kayo? Saan baga? Sa bahay? Babalik na sa bahay. Paano yung walang Coco Crunch? Ha?
Okay lang yun.
Anong binili mo? Dip dip?
Dip.
<laughs> Anong binili mo?
Dip.
Dip dip? Ayan, babalik na kami. So, walang Coco Crunch, nabili si Chachi. Coco Crunch kasi yung gusto niya eh.
Daan, meron. Pero sarado.
Dala ka pa ng Basket. Ilan lang?
Hindi.
Oh.
Ice
Ay, sarado yan. Ice cream, ice cream. Ay, kita mo sarado.
Ano nga?
Oh, sarado niya. Kita mo sarado eh.
Ha?
Sarado?
Sarado?
Oo. Pasok na ulit.
Ano to?
Ayan. So, ito yung nabili namin. Ano yan eh?
Ito?
Eh, dip dip.
Dip dip.
Ilan?
Dalawa. Dalawang dip dip.
Tig-isa kayo. Ano pa?
Tas honey. Tas honey pa. Tas Yakult.
Yakult? Kanino yung Yakult?
Akin.
Ayan, kain na. Tig-isa tayo sa honey. Yan, tagal na akong hindi nakakain ng honey.
Open na, open na yan. Open mo na yan. Open mo muna yung dip-dip. Ne.
Okay.
Open mo muna yung dip-dip ni Chachi, please.
No.
Open na. Si ate na pa-open. So, si ate.
Akin yan.
Sabi si ate na, oh. Ang arte ni Chachi. Si ate na nga mag-ano. O baka matapon yung Yakult, ha? Ito, arte namin ito. Ay, gusto ako pa mag-open. Pwede naman si ate. Ayun, oh. Sarap yan? Ha? Sarap pati nga. Wow. Tapos may chocolate na. Ayan, dip, dip. Dip mo na dyan. Lagay mo sa chocolate.
Ha?
Lagay mo, sawsaw mo.
Dito. Sa akin.
Sarap. Sarap, Chi. Oh, Yakult. Okay ka ba dyan? Okay ka ba dyan?
May kagawa dyan.
<laughs> Kalat mo dyan, ha? Wawalis ka dyan. Ito yung isa, oh. Pahingi. Pahingi ako isa, ha? Dip natin dito. Wow. Thank you. Tikman nga natin to. Diba? Tama na? Dami ko pang tiklopin, no? Huwag mo na tanggalin yan, balat. Dalawang pasaway, ba?